Hello mga palangga, masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Welcome to my channel again. For today's video ay magluluto na naman ako ng masarap ko na ulam. Ayan, yan uh, ulam ko lang siya kasi hindi kumakain yung anak ko ng gulay. Tapos yung asawa ko is nasa trabaho at hindi din yun kumakain ng ganitong gulay. So ako lang yung kumakain ng, ng gulay na ganito pagkaluto. Pero kung ihalo ko siya sa chopsuey, kumakain yung asawa ko. Ayan. So nag-prepare ako ng sibuyas. Kalahating sibuyas lang. Tapos uh, sili. Ayan yung sili. Isang buong sili ang hinalo ko. Ayan. Tapos uh, bawang. Yung bawang is last, pinakalas ko na na bawang yan. Gusto ko sana siyang ekstrahan. Kaya lang mamaya pa darating yung uh, pinabili kong bawang kasi uh, bibili yung asawa ko pagkatapos ng trabaho niya. Medyo may kalayuan yung groceryhan dito kaya hindi basta-bastang makabili ako kapag may kulang dito sa bahay. Tapos wala ding bus. So, ano, magantay ako pagka-uwi ng asawa ko. Buti na lang merong ano, meron pang kaunti. Tapos yan, eh, ano ko lang siya, i-slice ko lang siya ng ganyan kaliit. Pwede namang liitan, pwede namang lakihan kasi nakikita ko sa ibang uh, sa ibang nag nag-i-slice ng sitaw. Ang ta- ang hahaba ng mga slice, ayaw ko ng ganun kasi pagkakain ka, putol-putulin mo na naman siya. Kaya yan lang gusto ko kahaba niya. Tapos magpainit ng karaha, maglagay ng mantika. Tapos igisa ang sibuyas at saka bawang. Tapos sili, isabay na ang paggisa. Okay lang naman yan, hindi naman yan sila maano, masusunog. Kasi hindi naman maninipis yung pagka-slice. Tapos mag, ay ilagay ang kaunting pork giniling. Ayan, pork giniling yan siya. Konti lang kasi nagpa, ano ako, nagpa-set aside ako ng giniling ng asawa ko nung nagluto siya ng ulam nung nakaraan. Tapos lagyan ng pepper, garlic, onion powder at saka Norwegian seasoning ang gamit ko dito. Tapos lagyan ko ng fish sauce. Ayan yung pangpalasa. Tapos i-mix-mix lang. Tapos lagyan mo ng ano, ng toyo. Uh, soy sauce. Ayan, Kayo na bahala kung maglagay kayo ng ganyang pangpalasa o hindi. Depende sa inyo yan kasi kanya-kanya tayo ng gusto. Tapos ilagay na ang sitaw. Ayan. Mabilis lang to kasi ang sitaw hindi naman kailangan ng ano, matagalang pagluto kasi hindi siya masarap kapag ka na-overcook. Tapos ilagay ang mushroom. Yes. Masarap ang may mushroom sa adobong sitaw. Ayan. Paborito ko kasi ang mushroom. So, mayroon pang mushroom sa ref. So, ilagay ko na kaysa naman masira at saka matapon. So, ayan na oh. Tapos, dinagdagan ko lang ng oyster sauce para mas lalo siyang sumarap. Ayan. Ayan, i-mix-mix lang natin. Tapos, bilisan lang natin ang pagluto. Ayan na yan siya. O, tikman para alam kung may kulang ba o sobra na yung ano. Ayan. So, lagyan ng konting tubig kasi gusto ko merong sauce na ilagay sa kanin kasi masarap yung may uh, sauce sa kanin. Ayan. So, ready na siya. Ilagay ko na sa aking mangkok. Ayan, oh, sarap. May mushroom. Ayan. I-try nyo maglagay ng mushroom kung meron kayong mushroom. Kung wala naman, edi okay lang din kung wala. Ayan. Kung nakaabot kayo hanggang dito sa video na to, pakisagot yung tanong ko kung ano ang hinalo ko sa aking um, adobong sitaw. Anong gulay yon siya ang hinalo ko sa aking adobong sitaw. Ayan, maraming salamat. Tapos yan na, nag-plating na ako. Tapos, in, nakalimutan, ay, naka, hindi nakalimutan, nag-try ako, na, nakaisip ako agad na ganito yung setup niya. Kasi noon na kung ano is, yun na yung kadalasan kong ginagawa na plating. So, ayan na yung ginawa ko. Sana ay nagustuhan nyo ang video ko for today. Thank you for watching. Bye-bye!